So magandang buhay sa inyo, mga kahabi. So nandito si Sir Jerome. <laughs> From ano, Sir Jerome?
Manila.
Manila, no? Quezon City pa kayo, no? Oo. From Quezon City, actually, nagkausap kami ng anak ni Sir Jerome. Biniyayaan tayo ng bagong alaga. So, si Sir Jerome, ang bit-bit niya, nakakatuwa. Tingnan niyo po itong mga bit-bit na to. So, ang tawag po dito ay Budapest.
Budapest.
Budapest. So, nako, meron tayong bagong, ano, meron kayong aabangan na bago nating i-breed. So, once po na ito ay naparami natin, ay wala namang problemang ano, mamigay ulit tayo ng ating mga ano, ng mga alaga. So, nakakahiya nga kasi ang layo-layo ni Sir Jerome, although may dinaanan ba kayo, Sir Jerome? O may dinaanan Sir Jerome dito, then dinaan niya sa atin ito. Ngayon, nagkukwentuhan muna kami sa mga kung ano-ano mga alaga natin dito kasi nakikita ni Sir Jerome yung ating mga alaga at siya pala ay ano, hobbyist din talaga sila ng mga kung ano-ano. Kaya unang-una, maraming maraming salamat sa ano, unang kausap ko po ay ang anak ni Sir Jerome.
Sir Jorem.
So, si Sir Jorem, kasi yung ano, isa bata. Siya ang kausap ko, so napakabait. And then, ang papa pa ang pinapunta sa atin <laughs> para Maghatid ng ating bagong ano, bagong tawag dito, bagong hobby na ilalagay sa atin.
Hatid lang.
So maggagawa na naman tayo ng ano, ng bagong kulungan. Kasi kung mapapansin niyo po, dumami na yung ating mga alaga. Ayan, nakikita nga ni Sir Jerome dito. So isang ano na, kumbaga ginawa natin, naka ano na. Kumbaga nasa isang side na lahat para kahit papaano organize yung ating mga alaga kasi dumadami. So nagkaroon na tayo ng ano, I think parang Chinese silky po ito, no? Chinese silky. So meron na rin tayo dito ano, US silky. Then meron tayong kung tawagin nila showgirl. Tapos nagkaroon pa tayo ng mga Brahma dun sa baba. So may mga kung ano-ano na tayo rito para tayong ano, maliit na Manila.
<laughs> Cavite Zoo.
Cavite Zoo na tayo nito. Pero alam mo, nakakatuwa kasi yung mga suporta na ibinibigay nyo sa amin. So, salamat sa panibagong blessing, Sir Jerome. Nako, maraming maraming salamat sa inyo.
No problem.
Nako, si Sir Jerome ay napakasarap kausap. So, marami pa kaming kwentuhan gagawin nito.
Magkakape muna kami.
Magkakape muna kami <laughs> kasi nakikita nila nagkakape tayo. Salamat at magandang buhay po sa inyo lahat, mga kahabi.